Hello mga kalodi, um, paggabi na rin. So magandang gabi. Bali mga kalodi, may katanungan ako sa inyo kasi ito sa isa sa mga manok natin dito, ito, mayroong yatang problema. Kasi nga dito, yung kanyang paa, ito, nagtutupi. Yan. So during incubation, wala namang ganito mga manok natin. Pero iba dito sa mga manok natin, may kanina may nakita ako, yung kanyang paa parang tumutupi. Yung paa, yung daliri pala, yung tumutupi. Something, yan. So kung yan, hayaan ko lang yung manok natin. Tulad nito mga kalodi, yan. Nagtutupi. Ano kaya yung dahilan nito mga kalodi? Kasi first time ko lang nagkaroon ng ganito na mga manok nagtutupi na kahit ganito nakalaki. Kasi itong manok natin, um, ito yung sineparate ko na manok at may palatandaan yan. Pero yung problema nakita ko kanina, yung isa sa daliri niya, yan, tumutupi po. Yan po, tumutupi po. Yan. At iba yung sa mga kasama niya dito, iba, may nakita rin akong ganito. Kasi kapag nasa incubator lang ito, day old pa lang, makikitaan mo na ng pagtupi. Pero ito, malaki na. Ganito na yung kanyang laki. Pero yung kanyang daliri sa paa, yan, nag tumutupi po. Sa experience mga kalodi, ano yung dahilan nito? Kasi yung parents nito, yung Black Mill Sims natin dito, yung tatay nilang lahat, ito, iba sa mga kapatid niya, mayroong ganito. Pero sa mga claret naman, at dati kong binibreed, hindi pa ako naka-experience nito. During incubation lang, nakikita ko kagad na mayroong pagtutupi. Pero yung ganito na edad, ganito na kalaki, yun pa lang yung nag-umpisa ang pagtupi ng kanilang paa. So ano kaya mga pro- yung problema ito mga kalodi?